Good afternoon mga kabayan, ano? So nandito tayo ngayon. Update natin tong simpleng boardinghouse. Eh, matagal-tagal na tayo hindi nakapag-update. So nandito tayo ngayon kasi mayroon ng development konti. Marami nang uh, nadagdag. Mayroon na silang uh, jealousy, mayroon na rin uh, pintuan, tapos nagpipintura na sila, no? Nagpipintura na sila. Umpisa na silang nagmimintura. So ang nagpipintura yung may-ari lang para makakatipid, para less sila sa gastos. Dito sa baba rin, update din natin. Tingnan natin kung ano yung natatapos, ano. Tara, samahan niyo ako mga kabayan. Ayan na mga kabayan, ano? Yan. May-ari na lang yung tumira sa pagpipintura dahil para makaka-save. Hindi na nila nilagyan ng ng sticker kasi parang namamahalan sila. At saka hindi raw maganda, natatanggal. Kaya pintura na lang, may nakapag-advise, pintura na lang, saka konting batak. Yan, join na yan. Ang ginamit dito, uh, time out. So yung may-ari, uh, inano natin ng konting, uh, ano, yung tutorial paano paggamit ng, ano, yan, binatakan nila, primer. Acrytex primer muna, saka uh, binatakan ng time out, o kaya pulitap, pwede naman. Tapos konting liha, saka pa-final, ano. Ito lang muna yung dalawang kwarto ang tinira nila, no. Tapos mayroon ng pintuan, yan. May pintuan na, no. Yan. Tapos dito, yan. So, yan. Kapag primer na, no. Konting batak. Dali lang. Isang araw lang. May natapos na dalawang kwarto sa primer. Ito na yan. Yan naman. Tinira dyan kasi simento na yan dyan, hollow block. Tinira lang nila ng skim coat. Yan. Ayan, yung may-ari, oh, tumira. Oh. Yan lang siya. Siya nang tumira para makakatipid. Dito, kaya tirahin din niya. First coat, uh, first batak. Itong tinatawag na first coat ng skim coat. Batak. Uulitin pa ito. Yan, dito, tapos ng plasteran, ano? Yan. Biruin mo pag, uh, pagkagandahan lang sa pakyawan, dahil ganito kalaking mula roon, mula roon, hanggang dito sa ibabaw, Isang araw at kalahati, tapos na sa pagpa-plaster, ano? Yan ang kagandahan sa pakyawan. Yan. So, mabilis. Iba talaga yung arawan, iba rin yung pakyawan. Tapos ito, yung mga katre, ano? Yan. Na-primera na. Siguro pipinturahan na may-ari. Sa taas to, no? Lalagay nila sa taas ito. Yan. So, ito yung baba. Update natin. Yan, nakapag, uh, ano na sila. Yan, madilim-dilim lang konti. Yan. Mayroon ng division. Yan. Update natin nila. Yan, nalagyan na nila ng ano. Ito, mayroon ng division dito sa gitnang kwarto. Yan, ano? Mayroon ng wiring. Yan. Tapos, ito. Yan, umpisa na yung pag-tiles ng C R. Yan. Pila ka adlaw na, boss mo man?
Hmm?
Kana.
Siya adlaw.
Kaya sa kadlaw? Ah, yan kagandahan ng pakyawan.
Ini kay una juga una juga mo tanan bra. Tuloy na.
Ah, pagpakyawan, maganda talaga dahil isang C R lang, yan. Kayang tapusin ng isang araw. Basta kumpleto ka lang sa gamit, tapos pinapapakyaw. Yan. Tapos dito, may lababo. Tapos dito, ceiling na lang ang kulang dito. Ceiling na lang, yan. Tapos mayroon ng division. Dito tayo sa huling kwarto. Yan. Yan ang development. Mayroon ng uh, lababo. C R, hindi pa natrabaho. Sa gitna muna ang inuuna. Tapos dito, tingnan niyo mga kabayan, no? Ceiling. Ayan, hindi na sila naglagay ng metal paring sa uh, kisame, kundi yung tubular, doon na nila dinikit yung Hardiflex. Hardiflex ang ilalagay nila rito. Yan, Hardiflex. Yan. Tapos mayroon division dito. Yan.
Yan na, ano? Yan. So, yan ang development dito. Ah, mayroon ng ano dito. Lagayan ng aircon. Yan. So, mag alas singko na. Tapos na. Yan. Dito. Yan. Lagayan ng aircon. Lagayan ng aircon. Ito, jealousy. So, yan muna, no? Yan na muna ang update mga kabayan, ano? Yan muna.